Marcus Agrippa, ang anino sa likod ni Augustus, ang dakilang komandante ng karagatan ng Roma. Prologo, ang pagbangon ng isang general. Sa kasaysayan ng Roma, madalas nating naririnig ang pangalan ni Augustus Caesar, ang unang emperador na naglatag ng pundasyon ng Imperyong Romano. Ngunit bihira nating naririnig ang pangalan ng lalaking nagbigay daan sa kanyang mga tagumpay. Siya si Marcus Vipsanius Agrippa, isang mandirigma, estratehista, inhenyero at matapat na kaibigan. Kung walang Agrippa, marahil ay hindi naabot ni Augustus ang kanyang kaluwalhatian. Sa dokumentaryong ito, bubuksan natin ang pahina ng kasaysayan upang kilalanin ang taong nasa likod ng tagumpay ng Roma. Kabataan at pinagmulan. Si Marcus Agrippa ay ipinanganak noong 63 BCE, sa parehong taon na isinilang din si Gaius Octavius, na kalaunan ay makikilala bilang si Augustus Caesar. Hindi siya isinilang sa pamilya ng emperador o mataas na uring patrician, kundi mula sa isang equestrian family, isang uri ng panggitnang uri sa lipunang Romano na may kakayahang pumasok sa serbisyo publiko at militar. Sa murang edad, nakitaan na si Agrippa ng talino at disiplina. Sa ilalim ng sistemang Romano, ang mga kabataang may ambisyon ay dumaraan sa masusing edukasyon, retorika, kasaysayan, at higit sa lahat, estratehiya militar. Ngunit higit sa lahat ng kanyang natutunan, ang pagkakaibigan niya kay Octavius ang magiging pinakamahalagang sandigan ng kanyang buhay. Ang bagong dugo ng Roma. Noong pinaslang si Julius Caesar noong 44 pa rin BCE, ang Roma ay niyanig ng kaguluhan. Ang republika ay halos gumuho at lumitaw ang iba't ibang paksyon na nag-aagawan sa kapangyarihan. Si Octavian, ang ampon ni Julius Caesar, ay biglang umangat bilang tagapagmana ng yumaong diktador. Ngunit siya'y bata pa, kulang sa karanasan, at walang matibay na hukbo. Dito pumasok si Agrippa. Sa halip na iwan ang kaibigan, pinili niyang maging tapat. Ginamit niya ang kanyang galing sa pamumuno upang tulungan si Octavian na makabuo ng hukbo at ipagtanggol ang kanyang lehitimong karapatan. Ang kanyang katapatan ay hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng dugo at pawis na kanyang ibinuhos sa bawat labanan. Ang digmaan laban sa mga pumatay kay Caesar, ang unang malaking pagsubok ay laban sa mga pumatay kay Julius Caesar, sina Brutus at Cassius.
Sa labanan sa Philippi noong 42 BCE, pinamunuan nina Octavian at Mark Antony ang mga puwersa ng tinaguriang Second Triumvirate. Si Agrippa, bagamat hindi pa ang pangunahing general, ay nagsilbing mahalagang tauhan na tumulong sa organisasyon ng hukbo. Matapos ang tagumpay sa Philippi, naging malinaw na hindi lamang basta sundalo si Agrippa. Siya ay leader na kayang mag-udyok ng katapatan mula sa kanyang mga tauhan at isang estratehistang kayang umisip ng mga bagong taktika. Ang pagsikat sa labanan sa karagatan. Ngunit ang tunay na kahusayan ni Agrippa ay hindi lamang sa lupa, kundi sa dagat. Ang Roma noong panahong iyon ay hindi kilala bilang pinakamalakas na kapangyarihan sa karagatan. Ngunit sa pamumuno ni Agrippa, nagbago ang lahat. Noong digmaan laban kay Sextus Pompey, anak ng dakilang Pompey the Great, kinontrol ni Sextus ang Sicily at ginamit ang kanyang makapangyarihang armada upang gutumin ang Roma. Sa panahong iyon, halos bumagsak ang kabisera dahil sa kakulangan ng butil. Si Agrippa ang naatasan upang harapin ang krisis. Hindi siya nagdalawang isip. Nagpatayo siya ng isang malawak na base militar sa baybayin ng Campania na tinawag na Portus Iulius. Gumamit siya ng mga kanal at teknolohiya upang pagsamahin ang lawa at dagat na nagsilbing ligtas na lugar para sa pagsasanay ng mga sundalo at pagbuo ng mga barko. Bukod dito, ipinakilala niya ang Harpax, isang makabagong uri ng sandata na kahalintulad ng grappling hook na hinahagis mula sa barko gamit ang balista. Sa pamamagitan nito, nagawang kaladkarin ng mga barko ni Agrippa ang mga barko ng kalaban at lapitan sila para sa malapitang labanan. Sa labanan sa Naulochus noong 36 BCE, pinulbos ni Agrippa ang armada ni Sextus Pompey. Higit 300 barko ng kalaban ang nawasak o nakuha, at sa unang pagkakataon, naging ganap na makapangyarihan ang Roma sa karagatan. Ang dakilang labanan sa Actium, ngunit ang pinakamahalagang kontribusyon ni Agrippa ay dumating noong 31 BCE, ang labanan sa Actium. Sa isang panig, sina Octavian at Agrippa. Sa kabila, sina Mark Antony at Cleopatra ng Ehipto. Sa estratehiyang pinlano ni Agrippa, ginamit niya ang kanyang hukbong dagat upang kontrolin ang supply at paggalaw ng mga puwersa ni Antony. Sa mismong labanan, muling ginamit ni Agrippa ang kanyang taktika at matinding disiplina upang wasakin ang mga barko ng kalaban. Ang tagumpay sa Actium ang nagbigay daan kay Octavian upang maging Augustus, ang unang emperador ng Roma. Ngunit kung susuriin, ang tunay na bayani ng labanang iyon ay si Agrippa, na sa kanyang kahusayan sa karagatan ay bumago sa kapalaran ng imperyo. Higit pa sa isang general, ngunit si Agrippa ay hindi lamang isang mandirigma.
Isa rin siyang tagapagtayo at administrador. Sa kanyang pamumuno bilang edil at konsul, nagsagawa siya ng malawakang programa ng imprastraktura. Ipinagawa niya ang Aqua Julia at Aqua Virgo, mga aqueduct na nagdala ng malinis na tubig sa Roma. Pinaunlad niya ang mga pampublikong paliguan, itinayo ang mga pamilihan, at inayos ang mga kalsada. Pinakamahalaga sa lahat, siya ang nagpatayo ng orihinal na Pantheon, isang templong alay sa lahat ng Diyos ng Roma na naging simbolo ng kanilang kultura at pananampalataya. Ang taong nasa likod ng tabing. Madalas tinatawag si Agrippa bilang anino ni Augustus. Ngunit ang anino ay hindi kahinaan, kundi proteksyon at suporta. Habang si Augustus ang naging mukha ng kapangyarihan, si Agrippa ang naging pundasyon nito. Kilala siya sa kanyang kababaang loob. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, hindi siya naghangad ng imperyo o kapangyarihan para sa sarili. Nanatili siyang matapat kay Augustus at naglingkod hanggang sa kanyang kamatayan noong 24 BCE. Ang pamana sa pagpanaw ni Agrippa nagdalamhati hindi lamang si Augustus kundi ang buong Roma. Ipinakita ng emperador ang kanyang labis na kalungkutan at tiniyak na ang alaala ng kanyang kaibigan ay hindi kailanman malilimutan. Ang kanyang mga anak sa asawa niyang si Julia, anak ni Augustus, ay isinama sa linya ng pagmamana na nagpapakita ng tiwala at pagpapahalaga ng emperador sa kanya. Sa huli, ang pamana ni Agrippa ay hindi lamang ang kanyang mga tagumpay sa labanan, kundi ang kanyang halimbawa ng katapatan, kababaang loob at dedikasyon sa bayan. Epilogo, ang dakilang mandirigma na nakalimutan. Sa tuwing maririnig natin ang pangalan ni Augustus, dapat din nating alalahanin ang pangalang Agrippa, sapagkat kung wala siya, marahil ay hindi natin makikilala ang imperyo ng Roma sa anyo na kinilala ng kasaysayan. Siya ang tunay na haligi ng karagatan, ang inhenyerong nagbigay buhay sa lungsod at higit sa lahat, ang kaibigang tapat hanggang wakas. Marcus Vipsanius Agrippa, ang komandante ng dagat na naghulma ng hinaharap ng Roma.